Diba mga tol? Yan, yung kumpare kong si Apong na yan. Ayoko dyan. Dati pinasok ko ng trabaho yan. Tamad pumasok. Ah, basta mga tol. Ayoko dyan sa kumpare kong yan.
Si Brian, malakas talaga kamo na yun, oh. Parang barko sa ilalim ng court na ba?
Bulldozer ka mo.
Uy, siyempre, walang makakatalo sa akin.
Halos isang taon na din.
Balik road yan.
Bagal ako ito makakabalik.
Hindi naman sa barangay namin, kinukuha ng
Kaya magkasama natin
Sana kaya mga
interbarangay.
tayo, hindi tayo matatalo eh.
tropa ko dito?
Malamang Lebron yan. Tol, cyber.
Ben!
Cyber.
Hoy mga pare, andyan pala kayo. Pare, kamusta?
Musta ka na?
Mga pare, kamusta na kayo? Long time no see, RB, Allen, Brian, Oscar, Yag. Lalo ka na, pare nga po, kamusta ka na? Tagal natin di nagkita.
Okay lang naman kami, pareng Iver. Katulad pa rin ng dati, tambay pa rin kami. Pero naghanap naman kami ng papasukan namin. Sadyang wala lang talaga.
Ah, ganun ba mga pre? Paano naman ata kayo makakahanap ng trabaho? Eh, andito lang naman ata kayo naghanap sa atin. Tingnan niyo ako. Naglakas loob ako sa ibang lugar para makahanap ng trabaho. Sige mga pare, diyan na nga kayo. Punta ko lang nanay ko.
Mga tol, ba't kaya ganun magsalita si Iver ano?
Kaya nga eh, simula lang nagkaroon ng trabaho, parang yumabang na.
Kaya nga eh.
Hayaan nyo na siya, mga pre. Tara na.
Uy mga tol, alam nyo ba, may nakachat akong magandang babae kagabi. Kaso ayoko, may asawa at mga anak na ako. Gusto nyo sa inyo na lang.
Ano lang?
Sige.
Hoy mga pre, nandiyan pala kayo. Pwede ba ako makitambay?
Oo naman pre, upo ka muna dun.
Salamat mga pare ah.
Sige, walang problema.
Mga tol, namiss ko yung katambayan. Lalo ka na, Oscar. Miss kita. Tol, nagmerenda na ba kayo? Ikaw pre, Pong, merenda na?
Wala pa nga, pre. Hindi pa kami nagmemerente.
Ano pinahintay nyo? Tara, merenda tayo, sagot ko.
Talaga ba, pre?
Oo naman,
Di ba nakakahiya sa'yo?
para na mabawasan tong ipon ko. Ano mga pre, tara na.
O, tara na. Tara.
Yes, lilibre na naman.
Food trip na naman tayo nito.
Tayo sa ano, maraming burger.
Pare Iver, maraming salamat sa'yo ah, sa paglibre mo ah. Ngayon ko lang ulit naranasan to.
Wala yun, pare nga po. Lalo sa inyo mga tol, wala yun.
Salamat.
Pare, sarap nga lang kailangan natin. Ah, nabusog kami sobra, lalo na ako.
Kunting kabawasan lang naman yun sa pera ko. Mga tol, saan niyo gusto pumunta?
Court na lang tayo magtatambay mga tol.
Oo, pare. Maganda ron.
Sa pagdating niya, pong.
Oy, mga tol.
Uy, ito pala eh.
Wala siya po.
Pasensya na kayo, tol ah. Hindi ako ngayon makakatambay.
Pare, upo ka, upo ka, upo ka.
Ilakad ako, pre. Yan na kayo, pre.
Sige pare, basta ikaw, ingat ka.
Alam niyo ba mga tol? Yan, yung kumpare kong si Apong na yan. Ayoko dyan. Dati pinasok ko ng trabaho yan. Tamad pumasok. Napakaburot pa sa pagkain. Sa akin lagi nakaasa. Kaya ayoko dyan sa taong yan.
Ah, ganun ba, tol? Hindi naman ganun pakilala namin kay Apong. Mabait na tao yun. Sa totoo nga, marunong makisama yun.
Ah, basta mga tol. Ayoko dyan sa kumpare kong yan. Saan niyo gusto pumunta?
Sa court sana, Iver. Kaso wala kaming kumusta eh.
Kamusta? Yun lang ba? Walang problema dun. Tara!
Tara.
Tara, tara.
Kung yun lang ba eh, tara na.
Tara na.
Sana manalo tayo.
Uy mga tol, grabe naman si Iver magsalita sa atin kahapon, no? Nung natalo tayo.
Kaya nga eh, hindi naman natin kasalanan kung bakit tayo natalo. Makapagsalita siya kung alam mo kung sino. Porket siya pumusta, napakayabang niya.
Oy mga tol, nandiyan pala kayo. Pwede ba ako tumambay?
Uy mga tol, uwi muna ako. May gagawin pa pala ako eh.
Pre, ako rin. Uwi na rin ako. Gagawin pa ako eh.
Sige mga tol, Pong, sama na. Baka hinahanap ka na ng mama eh.
O yun tol, may hinahanap ako. Oras na ako kanina pa eh.
Ako rin, pre. Ayoko na dito. Nakakasira ng araw dito.
Pare Kapong, ba't naman nag-alisan yung mga yon? Dumating lang ako, nag-alisan na.
Parang Iber, tara po muna tayo. Sasabihin ko sa'yo kung bakit.
Pre, bakit? Problema ba sila sa akin?
Oo pre, may problema. May kwento sila sa akin. At na-plastic mo raw ako. Sinisira mo ako sa kanila. Ganito kasi yun pare.
Wala eh, nakapagod maglakad.
Oh, siya po.
Eh pre, saan mga galing?
Apong, pwede ka ba namin makausap? May importante lang kami sasabihin tungkol sa'yo.
Oo naman mga pre. Bakit? Ano yun?
Naalala mo ba, nung umalis ka kahapon, yung kumpare mo, pinaplastic ka, sinisiraan ka sa amin.
Ah, ganun ba pre? Hayaan niyo siya. Alam niyo naman na di ganun ang pagkakilala niyo sa akin, di ba?
Kaya mo pre, ganun talaga. Alam naman namin, marunong ka makisama.
Huh, talo na naman tayo. Brian, napakalaki mo kasi. Napakalaki mong ampaw. Lalo ka na, napakalaki mo, hindi ka maalam na maglaro eh.
Eh paano naman tayo mananalo? Nakita mo naman, Iver, lalakas ng kalaban natin.
Ah, basta, panghina niyo maglaro. Pareho kayo ng kumpare ko siya Pong. Mga wala kayo silbi maglaro. Sayang lang mga pumunta ko sa inyo. Diyan na nga kayo.
Tol, talo naman tayo eh. Paano yun, nakakaya sa'yo. Ikaw pa naman yung pumusta sa amin.
Wala yun pre. Wala yun.
Okay lang yun, pare.
Okay lang yun. Ganun talaga laro.
Pagtira niya Brian kanina, sumobra sa board, nakakatawa. Ang galing ng putik.
Okay lang pa rin. Laro lang naman yun eh.
Ah, sige, maraming
Madali lang kita ng pera pre.
Tama, okay lang yun.
Kaya pre, alam mo na. Wala man akong pera, pero mayaman ako sa pakikisama. Tsaka pre, lagi mo tatandaan, hindi masusukat ng pera pakikisama ng isang tao. Kaya okay lang yun pre, kahit na-plastic mo ako. Magkumpare naman tayo eh. Ano pre? Diyan ka na. Gagawin pa ako sa amin eh.